Ilang beses mo nang sinabing huwag, pero ginagawa pa rin ng anak mo. Para bang may sariling mundo ang anak mo at wala kang kontrol? Nakaka-relate ka ba sa ganitong sitwasyon? Kapag matigas ang ulo ng bata, hindi mo kailangan ng malakas na boses. Ang kailangan mo ay ang mas matibay na strategy. Una, kailangan muna nating maintindihan ano ba yung ugat ng dahilan kung bakit nagiging matigas ang ulo ng isang bata. Hindi ibig sabihin na dahil matigas ang ulo ng isang bata, siya agad ay bastos o kaya naman binabansagad natin agad na swail. Marami itong mga kadahilanan. Una, maaaring siya ay kulang sa guidance ng mga magulang. Pangalawa, maaaring siya ay may pinagdadaanan. Pangatlo, maaaring gusto niyang magpapansin. Pang-apat, yung bata ay mahilig yan sila o laging natural at parte sa kanilang development na tinitesting niya yung inyong mga boundaries. Tandaan natin mga magulang na ang goal o target natin sa pagdidisiplina ay hindi ang manalo sa away. Kung hindi, ang maturuan ang ating anak sa kung ano ang tama sa mali. Limang bagay na dapat nating tatandaan para sa pagtutuwid ng ating mga anak na may katigasan ng ulo. Una, panatilihing palaging kalmado ang ating reaksyon. Hindi nagiging effective ang pagiging galit na paulit-ulit. Tandaan natin na ang galit ay isang emosyon at ang galit ay isa lamang temporary feeling. At palagi nating tandaan na ang galit o ang pagiging galit ay hindi ito solusyon para madisiplina at mapatuwid mo ang katigasan ng ulo ng iyong anak. Mas nakakabuti na dapat i-model o ipakita natin sa ating mga anak ang pagiging kalmado na behavior. At kapag tayo ay kalmado, yung mga anak natin ay mas nagiging open at nagiging receptive sa kung ano man ang ating sasabihin sa kanila ng mga pangaral. At kapag sila ay nagiging receptive, ay nabibigyan natin sila ng mga tamang corrections sa kanilang maling ginawa. Pangalawa, gumamit tayo ng mga tinatawag na natural consequences. Instead, na sasabihin mong huwag kang lumabas, itry mo na dahil hindi mo inayos ang gamit mo, hindi ka pwedeng lumabas. Kaya naman, dahil hindi mo inayos ang gamit mo, wala kang gadget ngayon. Ibig sabihin lang guys, let the consequence fit to the action. Dapat lang maging malinaw tayo. Ang pagdidisiplina ay hindi paghihiganti. Pangatlo, kailangan iset natin ang clear rules and expectations. Hindi pwedeng pa iba-iba tayo ng rules. Mas nagiging pasaway at nagiging matigas ang ulo ng isang bata kapag hindi malinaw at hindi niya alam kung ano ba talaga ang mga limitations. Dapat maging malinaw tayo. Kapag hindi mo ito sinunod, ito ang mangyayari. Pang-apat, makipag-usap tayo sa ating anak, hindi yung at the peak of the tantrum, kung hindi dapat pagkatapos na ng kanyang tantrums. Palaging tandaan na kapag kayong dalawa pareho ng anak mo na mainit ang ulo, kayong dalawa ay hindi willing na makinig. Kaya ang pakikipag-usap at ang mag-usap kayong dalawa na kalmado ay sadyang napakamahalaga. Halimbawa, ginagawa ko sa anak ko, kanina napansin kita na ikaw ay sumasagot-sagot. Ngayon, ano naman yung pakiramdam ngayon sa ginawa mo? And with that strategy, mas nagiging kalmado yung anak mo, ikaw naman ay nagiging kalmado, at siya ay willing na magbukas ng kanyang puso at isip. At ikaw naman ay nabibigyan ka ng pagkakataon para maintindihan mo at mabigyan mo ng tamang gabay, tamang pangaral, at tamang pagdidisiplina. Panglima, bigyang pansin ang mga mabubuting gawi. Kapag puro kamalian na lang ang iyong pinapansin, baka mag-stick na lang yung bata dun sa pagiging pasaway. Kasi total naman, wala ka namang nakikitang tama sa kanyang mga ginagawa. Puro rin naman mali ang iyong mga nakikita. Catch them doing good. You praise the efforts, not the results. Now, sa atin mga magulang, ito yung ating challenge question. Tanungin natin ang ating mga sarili. Ano ang kailangan ng anak ko na hindi ko nakikita? Baka naman hindi siya talaga pasaway. Maaring siya ay overwhelmed lang. Baka hindi naman siya talaga bastos. Gusto lang niya at kailangan lang niya na maintindihan mo siya. Tandaan natin mga magulang, ang disiplina na may empathy, ang anak ay natututo at sumusunod siya sa iyong pangautos at mga pangaral na hindi natatakot. Hindi ang anak mo ang may problema. Hindi, ang ugali niya ang kailangan nating tutukan and we have to address. At palaging tandaan, kaya mo namang itama yan bilang magulang. Hindi sa paninigaw, kung hindi sa tamang pagbibigay ng gabay. Now, ano ang pinaka-challenging behavior na hinaharap mo ngayon sa anak mo? I-comment mo sa comment section at sabay-sabay nating alamin kung paano ito i-handle ng may puso. Kung ikaw ay may reaction or opinion, please type in the comment section.